Dito na ako sa laot mga kapobre. So may kumain na. Ito. Buraw. Bago pala ako nakarating. Yan, may kum- mayroon pa sa ilalim. Kumain muna ako ng hapunan. Kaya baka mamaya pag kumain ng isda, hindi na ako makakain muna. Ayun, may kumain na naman dito sa kabila. Dito sa kabila, kumain na naman. Dito na naman sa kabila. Ano lang ito, yung style ito, tumba-tumba. Pagkatapos ng hila dito, dito na naman. Bawat dulo nito may bato. Bakal. Bakal ang nilagay. Nakabitaw ko yata. Ano, tanggal. Ay, tanggal nga. Tanggal mga kapobre. Tapusin ko muna ito pagkain ko. Kain na tayo mga kapobre hapunan. Ako lang mag-isa ng ilaw. Kasi mataas na yung buwan, oh. Ang laki na ng buwan. Hanggang bukas lang ito makapang, ano, pangburaw. Kasi bukas, ano na, alas dose na mawala yung bulan. Isang piraso lang. Kagabi, yung nahuli ko kagabi, ano, yung twenty kilos. Bawat hila.